Hala! Sinaw! Makilaw! Nokos na ni! Hala! Kadako! Nokos! Daghan pa jud kayo ni diri ba? Kay for sure, naa man ni mga igsuon. Dalo na nako ni sa ilang balay para sugto na ko niya.
Oh. Hawa dire, panghilamos kay bulingit kay ka.
Karon, buhaton na gyud nako ang tanan para naa lang jud ko ihatag ni Bibi Labs. Manukos, matilapya, mapantat man, basta naa lang ko'y makuha, rat sa dahon nako na tanan. Mao na mga tilapya, panganda mo kay salumon ta mo. Naa na jud ko sa sapa. Buhaton gyud nako ang tanan para makakuha kog isda. Kay ug wala, wala jud ko'y mahatag ni Bibi Labs. Paita ning gugmaha. Grabing lisuda. Pero bahala na. Kay nahigugma man, buhaton gyud ang tanan. Daghan baka nignukos diri ano? Pero balita nako, kini dong sa paa. Daghan daw ni dirig mga nukos. Maunang karon, mailhan jud ni ug naa ba jud. Agata, buhata ang tanan para ni Bibi Labs. Mura magwala dire. Na, basig mapakyas ko ani. Mubalin ko sa pikas be. Basta kayo wala, salumon ko ni. Hala! Sinaw! Makilaw! Nokos na ni! Hala! Kadako! Nokos! Daghan pa jud kayo ni diri ba? Kay for sure, naa man ni mga igsuon. Be! Salomon be! Hala! Nana po'y sinaw! Wow! Nokos na pod! Swertiha gyud na ako aning sa paa, oy! Nakaikaduha na pod ko kanokos! Daghan pa gyud ni diri ba? Dapat makakuha kog tulo ka buok para I love you! <gasps> Another one! For sure, nukos na pud ni. Bitaw be! <gasps> Wow! Kaswerte! Tulo na ako nakuha. I love you, Baby Loves! Ganahan yun siya ane. Kay sinaw, makilaw, labas. Dalo na nako ni sa ilang balay para sugto na ko niya.
Ayo! Ayo! Mura magwalay tao. Pero naa man iyang motor. Ayo! Ayo!
Oh, unsa man? Ikaw na pod.
Hi, Bibi Labs! Good afternoon!
Good afternoon ang naong nimo. Taysa. Naunsa man ang porma nimo, ama kay ka nagbasak?
Dito ko sa sapa na ako gikuha. Tag-ana, paborito nimo.
Naa na pud ka ng gimmick nimo nga puro kabuang.
Dili man ni binuwang ako, Baby Labs. Tanawa para guni akong porma oh. Nag-effort ba ya jud kog maayo?
Oh, mura na kag iring sungkaban, gipanood pa nimo na tsinila sa imong kamot. Unsa naman po nang imong gikuha?
Charan! Nocos, tulo ka buok kay I love you.
Tanawa para ko na imong nukos, damak ayo. Gahi kay kag ulo ha, hulata ko.
Hala! Paminaw na ako. Magkuha na to siyang sudlanan.
Oh. Hawa dire, panghilamos kay bulingit kay ka.
Ngano na ikaw? Ikaw pa ganing yatagan. Manginana ba jud ka sa ako ah? Sige lang. Magmahay ra gyapon ka sa imong gibuhat.
Pastilaning gugma.